Resulta ng ating botohan. Base sa mga kwentong ating narinig, abay mukhang gustong sabihin nitong ating mga kasawsawa na, "Oy Gina, tingnan mo ito at ikaw ay hindi nag-iisa." Yan ang ating botohans.
Siya ang babaeng kahati at kasalo raw ni Gina sa puso ni Ukong. At mga damit niya kay Gina rin pinapalaba. Aba bakit? Riza Villeta, pasok! Ala, ano kaya masasabi nitong si Riza? Totoo bang si Gina talaga naglalaban ng kanyang panty at bra? Nako, eh, kukwento niya sa atin yan sa pagbabalik ng... Ako hindi ko ubos maisip kung bakit papayag ang isang babae na dalawa sila sa isang bahay na ititira ng lalaki.
Pumayag po! Kasi ano, sa akin na po mapupunta yung perang nahawakan ni Uko.
Clifford Lantis. Good morning po sa lahat. Napakagandang show po ang Face to Face. Maraming matututunan ng mga televiewers patungkol sa realidad ng lipunan. Lalo na po ang nanay ko sa Fairlane, si Nanay Zenny Molano po. Lalo na kapag nagbibigay ng payo ang trio tagapayo. Sana bigyan po kayo ng lakas upang makapagtanghal at marami pa pong maresolve ang mga problema. More power sa lahat. God bless!
Harapin mo, face to face!
Kasama na natin si Riza, ang babaeng karibal daw nitong si Gina pero nakatira sila sa isang bubong. Kasama si Ukong. Pumasok ang galit na galit pero diretsa ang tanong. Totoo bang ikaw mismo ang nagsabing gusto mong itira ka niya sa bahay niya?
Opo.
Bakit?
Eh kasi nagano po sa akin si Ukong na ano na gusto niya nang iwanan ang asawa niya. Kasi ano nga, mga anak nila pinapabayaan niya na. Kasi ano, maghapon po siya dun sa labas nagbibingo.
Kapal na mukha mo.
Talaga, sinabi sa akin anak mo yan!
Ang kapal na mukha mo!
Sabi sa akin anak mo yan!
Akala mo kung sino ka maghari-harian, may kakampi ka lang, kaya ganyan ka.
Talaga, bakit?
Ngayon, patutunayan ko sa'yo kung ano ka.
Bakit? Totoo naman talaga.
Okay, sandali lang. Sandali lang, Riza. Ako hindi ko ubos maisip kung bakit papayag ang isang babae na dalawa sila sa isang bahay na ititira ng lalaki. Ipaintindi mo sa amin kung paano ka napapayag o paano mo natitiis yun.
Asawa po niya pumipilit sa akin. Asawa po niya.
Pumayag ka naman.
Asawa o ikaw mismo!
Asawa po niya.
Pumayag ka naman.
Pumayag po. Kasi ano, sa akin na po mapupunta yung perang hinawakan ni Uko.
Mukhang pera ka rin eh.
So, pera-pera na lang ito.
Panahon ngayon, wala nang mano, wala nang maano.
O, hindi ka papatol sa
Pera naman, labanan.
Sandali lang, magkano yung binibigay niya sa'yo araw-araw?
500, 600, ano, 800 po pinakamataas araw-araw.
Ilang taon ka na?
21.
21. Ikaw ba ay nakapagtapos?
Hindi po.
Ikaw ba ay may trabaho?
Wala po.
Bakit?
Tambay lang po.
Ano yan?
Tambay lang po.
Oh, hindi ka ba nakokonsensya na yung mga anak nitong limang bata na dapat yung pera na pupunta sa kanila ay napupunta sa'yo?
Eh, humihingi pa yung mga anak niya sa kanya ng pera, hindi nga po niya binibigay. Parang susugal sa kanya, tinatapon niya eh. Kung asawa mo hindi nagpapakita sa akin ng pera, hindi ko tutukin.
Teka muna, sandali lang. So Risa, ikaw mismo sinasabi mo, kung wala naman binibigay sa yung pera itong si Ukong, hindi mo siya papatulan.
Hindi po.
Tapos hindi ka titit. Hindi mo lulunukin ang tumira doon.
Hindi po.
Okay. Hanggang kailan mo kayang tiisin ang lahat ng ito?
Hanggat sa may kaya ko po na ano.
Hanggat may pera.
Opo.
Ang tanong ko lang, ito ba si Ukong na ito? Abay, ano ba ang itsura nito? Dapat siyang ipaglaban ng ganito. Sige nga, Risa. Sino ba ang kahawig nitong si Ukong?
Si Andrew eh.
Uy! Si Andrew E! Sabi nitong si Risa, si Andrew E. raw ang kamukha ng lalaki mahal niya. Pero, naunang minahal ni Gina. Eh bakit mo naman nagawang makipagrelasyon kay Risa gayong pamilyado ka na? Nako, ni Carlo Ukong Rondubio, pasok! Diretso ang tanong, Ukong, ba't mo sila pinagsama sa iisang bubong?
Sabi sa akin ni Risa, kung mahal ko siya, dalhin ko siya sa bahay namin.
Tapos,
Siyempre, dinala ko sa bahay namin kasi dati, no, di ba, lima na ang anak namin.
oh, lima na nga ang anak ninyo.
Tuwing namamasada ako, tuwing uwi ko ng madaling araw, sabi ko sa kanya, gusto kong tumabi. Eh, ayaw niya ako pagbigyan.
Oh,
Sabi ko, kung
Anak mo!
lima na nga ang anak mo eh.
sabi ko sa kanya, napapakain ko naman sila eh, buti sana kung di ko sila.
Napapakain mo, hindi ka nga nagbabayad sa tiyahin mo eh.
Eh, kaya, inaabutan ko ng pera yan. Inaabutan ko yan.
Bakit ngayon, kay Risa mo binibigay yung pera? Kulang na nga sa inyong mag-anak, pero kay Risa mo pa binibigay ngayon.
Siyempre, gusto ko si Risa eh. Gusto ko siya eh.
Gusto mo siya. Eh, paano yung mga anak mo?
Hindi ko naman pinababayaan, binibigyan ko naman.
Hindi mo pinababayaan. Ah, binibigay mo pa rin. Eh, ba't hindi mo na lang ibigay sa kanya? Kung kailangan ka magbigay sa kanya, di hatiin mo. Bakit lahat napupunta dito kay Risa? Sino ba siya sa buhay mo? Eh, eto pamilya mo eh. 12 years? Lima ang anak mo?
Ngayon, pag pinatira mo, di syempre sa sustentuhan mo itong si Risa.
Oo po.
Oh.
Pero di, abutan ko talaga siya ng pera.
Eh, paano pag nakaanak ka sa kanya? Oh.
Hindi, pwede naman yata pagsabay niyan eh.
Pagsabayan lahat, ano? Sapat na sapat, no?
Importante kayang buhayin.
Ano yan?
Importante po kayang buhayin.
Ang importante, kayang buhayin. Ano sabi mo?
Kasi,
Ano sabi niyo pala sa mga bata?
ha?
Ano pakilala mo sa kanya sa mga bata?
Pakilala ko sa mga anak ko, tsahin nila.
Oo.
Ah, kako sa kanya, may dadalhin ako sa inyo ha.
Mm.
Tsahin nyo, si Risa, maganda ka ako yun.
Oo. Oo.
Tsahin nyo yun ha. Pero yung mama nyo, hindi ko papalitan yan.
Oo.
Ito, sabi ko kay Risa, huwag mong papansinin si Gina. Ako bahala dyan.
Oo.
Hindi ka sasaktan yan.
Oo. Oo.
Pag sinaktan ka niyan, iuuntog ko yan.
Wow.
Kaya malakas loob niyo sa akin.
Yung ina ng mga anak mo, kinakasama mo ng 12 years. Narinig mo kanina, kung hindi ka nagbibigay sa kanya ng pera, hindi ka niya sa papatulan. Pero itong ina ng mga anak mo, 12 years, uuntog mo.
Sabi niya lang yun, hindi niya ako papatulan. Kung di niya ako papatulan, bakit siya sumama sa akin?
Sa tingin mo, hindi ka kayang iwanan ni Risa?
Ewan ko lang, hindi ko masabi.
Hindi mo masabi. Alam mo, Risa, ayon sa research, nung kinausap itong si Ukong, ang sabi niya, lalaspagin ka lang daw niya muna. Ukong, sabihin mo ngayon kay Risa yung sinabi mo nung in-interview ka ng staff namin.
Eh dati makinis to eh.
Dating makinis, ano nangyari?
Ha?
Ano nangyari?
Siyempre, nakadali ng buhaya, kaya ganyan.
Kaya hindi na siya.
Pero sinusuportahan ko, inaabutan ko ng pera yan.
Teka muna, kanina sabi nitong si Ukong, dating makinis to si Risa, pero na nakatikim ng buhaya, ano na nangyari? Ano na nangyari?
Hindi.
Bakit?
Ha?
Bakit? Ano ba nangyayari pag nakatikim ng buhaya?
Wala. <laughs>
Ah.
Wala, wala.
Tanong ko lang sa'yo, Ukong, mahal mo si Risa? Mahal mo si Risa?
Oo, mahal ko siya, mahal ko siya.
Mahal mo ba si Ukong?
Hindi po.
Ah, okay. Ay, nako, Chief! Magtatanong pa ba ako sa'yo? I will give the floor to you. Hindi na ako magtatanong.
Medyo nasasyak ako sa mga revelation, lalo nitong si Ukong at si Risa. Marahil dahil sa kawalan din ng kaalaman sa Revised Penal Code o sa Kodigo Penal. Pero yung mga admission ni Risa na dahil binabayaran siya, dahil sa batas sa Article 202 ng Revised Penal Code, prostitution yun eh. Yung habitually na papagamit ang isang babae sa halaga o sa pera, pwede siyang makulong. Tapos, ito namang si Ukong,
Yung ginagawa po niya kay Gina.
nako! O sa oras na ito, pwedeng maaresto itong si Ukong.
Ngayon din mismo?
Ora mismo.
Bakit po?
Sapagkat Sapagkat sa kanyang bibig nanggaling, yung kanyang pag-amin na dalawang babae pinagsama niya sa isang bahay bilang asawa, eh ang talagang may karapatan sa kanya dahil meron silang illegitimate children, no? Bagaman di sila kasal, eh ito si Gina. So victim si Gina ng violence against women and their children. Republic Act 9262. So, itong si Ukong pwede makulong sa salang prisyon mayor. 6 na taon, isang araw hanggang 12 taon.
Wow!
Kaya po hindi maliit na bagay itong nagagawang krimen, itong si Ukong. Sorry Ukong, pero hindi ako natutuwa sa'yo sa ginagawa mong to. Ito ay isang krimen ang ginagawa mo. Krimen laban sa iyong mga anak at krimen laban sa iyong kinakasama.
Sabi sa atin ni Gina, wala kang pamilya talaga dito. Nasa Samar sila.
Opo.
So simula na lumuwas ka ng Maynila, hindi mo pa sila nakikita?
Hindi pa po.
Gaano nakatagal?
Mga 17 years na po.
17 years mo nang hindi nakikita yung pamilya mo.
Opo.
Sa loob ng maraming taon nilang pagkakawalay, matagal na rin palang hinahanap ng lalaki ito ang kanilang bunsong kapatid. Ngayon rin lang niya narinig at nalaman ang lahat ng pinagdaraanan ng kapatid niyang ito. Panahon na rin para muling magkaharap at magkita na kayo ni Gina. Alan Agonoy, pasok!
Tagal ka namin hinahanap na. Kaya nagkita ka, no? Tagal pa kita naghahanap dahil kaya nagpakita.
Pinilit mahanap ng face to face ang kapatid ni Gina para may makatulong sa kanya, sumaklolo sa kanya sa mga oras na nangangailangan siya ngayon ng tulong. Sana nga itong pagdating ng kanyang kuya, maliwanagan itong si Alan at malaman niya ang pinagdaanan ng kanyang kapatid. Huwag kayong aalis. Marami pa tayong ikukwento sa pagbabalik na.
Palagay ko, kung humihingi ng saklolo sa face to face itong si Gina. Kaya narito na ang katarungan sa oras na ito. Sana pagbigyan po ako ng face to face family at ng TV5 na itong si Gina ay mabigyan ng proteksyon.
Ateng Gelli de Belen would like to